Hello guys, for today's video ay nandito tayo sa Glavni Kolodvor dito sa Zagreb, Croatia, Europe. Ayan yung Glavni. Ayan. Tapos nandito yung mga pasyalan dito sa park. Ang ganda-gandang mamasyal dito. Ayan, lalo na kung mahilig kayo sa mga park. Ayan, nandito na tayo sa Croatia guys. Wala na tayo sa Pilipinas. Ayan nga pala yung bandila ng Croatia. Ayan. Ayan, dito madaming mga kalapate. Nakakalat-kalat lang, oh. Ayan, pasyal-pasyal lang tayo dito. Ito nga pala yung estatwa ni Kralj Tomislav. Ayan, may kabayo na naman. Mahilig sila dito sa may kabayo. Ayan, oh. Ayan, Zagreb Classic. Tara, ikot-ikot tayo dito. Ayan, oh, may ginagawa silang stage dito. Baka may concert. Ang laki ng stage ng ginagawa nila, oh. May concert siguro bukas o kaya mamaya. Ayan si Tomislav. Hindi ko kilala yun kung sino yun. Oh, game. Baba tayo dito. Alright. Ayan, lakad-lakad tayo dito guys. Tingnan natin yung magagandang park. Ayan, naka-short lang tayo. Mainit kasi ngayon dito sa Croatia. Summer na. Ayan, oh, ang gaganda ng mga bulaklak. Pupunta tayo doon sa may fountain. Ayan, oh. Ang laki ng stage na ginagawa nila. Malaking artista siguro yung magko-concert dito. Ayan yung fountain, oh. Ang ganda, oh.
Ayan lang ang Glavni. Ang daming mga pumapasyal dito guys. Iba-iba din mga tao dito. May mga Indiano. Yung mga Pilipino parang kokonti pa lang mga nandito. Dito sa Croatia, Europe. Ayan, pagkatapos natin pumunta dito at pupunta naman tayo sa main square. Sana all may kadate. Dito tayo. Ikot-ikot lang tayo dito. Ayan, dito yung daan papuntang main square. Pero mas maganda, sakay na lang tayo ng tram. Wala namang bayad sa tram. Ayan yung mga tram na sinasabi ko. Ha. Ayan. Yung color blue na yan, na parang tren na bus. Number six na tram ang sasakyan natin. Ayan, malapit-lapit na, two minutes na lang. Darating na yung tram.
Sunday kasi ngayon kaya pasyal-pasyal tayo para mawala yung pagod natin sa pagtatrabaho. Maganda rin mamasyal dito sa Europe. Ayan, no? Yung palang tram, wala naman palang bayad yan. Pwede kang magbayad at pwede ka rin hindi magbayad. Ganito dito. <laughs> Ayos na ayos, di ba? Ayan na, number six. De La Sisa, number six. Alright. Ito tayo. Ganyan. Ganyan, ganyan. Ayan yung mga tanawin dito sa Croatia. Marami din mga park dito. Ayan oh, may park na naman doon oh. Ayan, nandito na tayo sa main square. Baba muna tayo dito. Alright, let's go. O diba guys, hindi naman ako nagbayad sa tren. Libre. Kaya ang sarap mamasyal dito ng libre. Libre sa pamasahe. Yun nga lang kapag linggo, yung mga store dito mga sarado. Yung iba mga sarado. Kaya pangit din dito minsan. <laughs> Ayan yung sinakyan natin, no? Number six. Ipapasyal ko kayo ngayon dito sa Zagreb. Lakad-lakad tayo kahit saan tayo magpunta, okay lang. Sunday naman ngayon at bukas pa yung pasok natin, tanghali. Yung pasok ko bukas is two P M hanggang ten P M eight oras lang. Ganun lang trabaho ko dito, eight oras. Hindi kagaya sa Taiwan, twelve oras. seven A M to seven P M, minsan seven P M hanggang seven A M. Kayang-kaya kong magtrabaho doon hanggang twelve hours. Kahit walang day off, kayang-kaya. Dahil madali lang ang trabaho ko sa Taiwan. Isa lang akong machine technician sa Taiwan. Kaya yung trabaho ko is on call.
Wala dito, ha? Chup, iba na. Dito muna tayo guys. M S H R. Hmm, tindahan ng mga souvenir, oh. Tingnan natin. Ano, mga sombrero. Kano kaya yung sombrero? Ano, mga magnet, oh. three euro. Ano, meron doon, oh. Di pa ako nakakapunta dito. Ang taas pala nun. Tignan natin. Souvenir, Zagreb. Hmm, Zagreb City, Croatia. May mga pulseras din, oh. Pwede kong ibigay ito sa asawa ko. Oh, mahilig siya sa pulseras. Ayan, oh. Is fake. So, labas na tayo dito. Akyat tayo doon. Ang taas, oh. Ang ganda siguro doon, guys. Whew. Sarap dito sa Europe. Ang sarap-sarap. <laughs> Nakakatuwa. Nakarating ako ng Europe. <laughs> Ano kaya ang meron sa taas, guys? Tingnan natin. Napakataas naman nito. Huh, nakakahingal. Hmm, taas oh. Huh. Nakakapagod. Mahilig talaga sa, sila sa mga may kabayo oh. May kabayo na naman to oh. Ayan guys oh, ang, ang taas ng hinakyat ko. Hiningal ako. Baba na tayo. Iba naman. Ganyan lang pala makikita dito oh. Ganyan lang oh. Kaya bumaba na tayo. Marami ding mga nagbebenta ng mga souvenir item. Ah, meron doon. Intercom. Ah, kuweba. Tingnan nga natin. Oh, kuweba nga oh. No, ano kaya meron dyan? Tingnan natin guys. Wow. May mga nagtutur. Ayan, no? Hindi tayo makakadaan. So, balik na tayo.
The Treehouse Cafe Bar. Treehouse, baka naman. Wala, wala tayong makukuhang sponsor dito. Hindi nila tayo maiintindihan. Ayan, bumalik na naman tayo dito sa main square. Ang daming tao. Pupunta tayo ng Konzum, titignan natin kung bukas siya para makabili tayo ng gulay natin. Mesika Damian. Sana bukas yung Konzum. Sana bukas ang Konzum, guys, para makapamili tayo.
Uy, ayun oh, bukas oh. Buti naman oh. Swerte. Consume. Kukuha tayo ng basket. Oops, may sounds dito. Baka makopyright tayo. Yun ang iniingatan ko, yung copyright. Mawawala yung aking YouTube channel kapag na-copyright ako. Sayang naman guys. Usong-uso dito yung mga tinapay. Tapos bibili na rin tayo ng tinapay dito para babaunin natin. Ayan oh, point nine nine lang oh, pwede na to oh. five hundred grams. No? Bibili muna tayo ng baboy. Ayan yung mga ganito, nakasale oh. Longganisa. Nakasale ang mga longganisa, five thirty-nine, three thirty-nine. Pag baboy, ano, four seventy-nine, no? Puro laman. Magluluto ako ng adobo. Ayan oh, three twenty-nine, no? Pwede na yan, oh. Ano number niya? seven five one five S K U. Ito, three twenty-nine. Titingin tayo ng magandang baboy. Pare-parehas lang. O kaya five seventy-five grams. Pare-parehas lang ang timbang. Namumuti na yon guys. Ito na lang. Hmm. Ayan. three twenty-nine. seven five one five yung kanyang S K U. Ayan. S K U means Stock Keeping Unit. Nagtrabaho din kasi ako sa sa mga mall sa Pampanga. No, hindi na tayo bibili niyan. Palaman na lang. Ayan, may baboy na tayo. Kaya adobo natin yan mamayang gabi.
Bibili na lang tayo ng tinapay. Ito, pwede na sa akin to. ninety-nine cents. eight eight one two. ten eighty-five fifty. Mahal pala yun guys. one point three nine pala. Wala na yung zero point nine nine. Wala na itong point nine nine. zero eight three six. Ayan guys, tapos na tayong mamili dito sa Konzum. Ayan. Akyat na tayo. Pasyal-pasyal muna tayo dito sa main square. Ayan, pauwi na tayo. Naghihintay na lang tayo ng bus number twelve. Ayan, tram number twelve. Ayan na yung bus natin. Ayan, dyan na tayo sasakay. Alright. Dito tayo banda. Oh, dito. Banda dito. Alright. Ayan. Touchdown na tayo. Dito na tayo sa lugar natin. Ljubljanica na tayo. So guys, hanggang dito na lang. See you next vlog. Bye bye!